Lumindol ng malakas sa
Southern Turkey and northern Syria
The number trapped
Turkey at sa
in a
beneath the rubble.
Syria.
similar way.
Ang namatay puro 50,000 mahigit na katao. Kung concern ako sa pamilya ko, dapat concern din ako sa inyo. Ang isa sa pinakamalaking fault line nasa Pilipinas.
The Big One dito sa Pilipinas. Ito ang kinatatakutang malakas na lindol na maaaring maranasan sa Metro Manila. Base sa Metro Manila Earthquake Impact Reduction Study, guguho ang daan-daang gusali, guguho rin ang ilang tulay, mahigit 35,000 tao ang mamamatay, mahigit 100,000 ang masusugatan.
Pagka madaling araw at lumindol, eh meron kang alarm. It's time to wake up and run for your life. Kasi yan po talaga ay seismic alert po siya. Ibig sabihin, habang lumilindol, dun lang siya mag-a-alarm. Kusama Japan Earthquake Alarm. Noong nakaraang linggo po, pumunta po ako sa bahay ng tito ko doon sa kanyang condominium sa Maynila. Nagulat ako, ganun pala katataas ngayon ang mga condominium. Yung sa tito ko, 37th floor ang kanyang condominium. Naalala ko tuloy yung nangyari doon sa lindol, doon sa Turkey, tsaka sa Syria. Nakaraang taon lang yun, February 6.
Thousands of buildings near the epicenter in southern Turkey and
The
Lumindol ng
northern
number
malakas sa
Syria
trapped beneath the rubble.
Turkey at sa Syria.
tumbled straight down in a similar way.
Kasi boundary yan.
Alone carry the potential.
Ang namatay puro 50,000 mahigit na katao. Kasi lumindol ng oras na kasarapan ng tulog. Alas 4 ng umaga. Siyempre, pag alas 4 ng umaga, kahit malakas ang lindol, hindi ka magigising, baka makatulog ka palalo, di ba? Kasi para kang hinihili. Yung nakaligtas doon, yung mga gising na bumaba ng building, lumabas ng bahay. So dahil sa nangyari doon, naalarma ang pamahalaan.
Dahil sa nangyari sa Turkiye at Syria, muling nabuhay ang mga usapin tungkol sa The Big One dito sa Pilipinas. Ito ang kinatatakutang malakas na lindol na maaaring maranasan sa Metro Manila. Ganito ang mga posibleng mangyari base sa Metro Manila Earthquake Impact Reduction Study. Guguho ang daan-daang gusali, guguho rin ang ilang tulay, magkakaroon ng mga sunog, mawawala ng supply ng kuryente at tubig sa maraming lugar, mapuputol ang linya ng komunikasyon, mahigit 35,000 tao ang mamamatay, mahigit 100,000 ang masusugatan.
Ayan, tignan nyo, meron silang tinitignan. Once na gumalaw yan, yan ang tinatawag na the big one. Kasi alam nyo, ang isa sa pinakamalaking fault line nasa Pilipinas. Yun ang tinatawag nilang West Valley Fault Line.
The West Valley Fault Line has been identified as a major hazard area by the government. It covers more than 100 kilometers. It cuts through the Manila metropolis and extends into provinces further north. And the biggest concern, millions of Filipinos live on and around these fault lines.
Halimbawa, madaling araw siya nag-strike, baka makatulog ka palalo, di ba? Kasi para kang hinihili. Ito po ang may offer ko sa inyo. Bumili po ako para ibigay ko sa aking mga mahal sa buhay. Kusama Japan Earthquake Alarm.
Ito kung nakita nyo, habang hawak ko, maingay siya, diba? Nung kinabit ko ron, kasi hindi na gumagalaw, tumahimik siya. Ayan po yan. So habang lumilindol, bawal lumindol. Lumilindol na ganyan, iingay siya. Pero pag huminto, hinto na yan. Kasi sumasabay siya sa wave, sumasabay siya doon sa lindol na actual. Kasi yan po talaga ay seismic alert po siya. Ibig sabihin, habang lumilindol, dun lang siya mag-a-alarm. Parang pagka konting galaw lang ng lindol, konti lang, ganyan lang siya. Pero pag tumuloy-tuloy na ganon, gigisingin ka na talaga niyan. Ibig sabihin, gumising ka na. It's time to wake up and run for your life, di ba? Pero merong, itong isa na to, hindi appropriate to eh. Hindi naman siya talaga intended sa lindol. Ito ah, ganyan siya. Konting galaw mo rito, ayan. Wala halos akong ginalaw, di ba? Tapos, dire-diretso yung kanyang pagtunog, ang ingay, napakalakas. Papatayin ko ah. Kasi nakakarindi eh, no? Eto, ang problema dito, konting ganun lang, napakalakas na ng ingay, dire-diretso pa. Hindi siya pang lindol. Ibig sabihin, dumaan lang yung jeep na konting naugakan ng konti sa bahay mo, gising ka na. Tapos konting ano, gising ka na. <laughs> Konting ano, baka madurog mo to pagka <laughs> di ba, pag natutulog ka, nakakaabala, tapos baka anuin ka pa ng kapitbahay mo. Ano yung nangyayari dyan? Lagi lang ganyan, di ba? Parang gano'n, di ba? Kaya hindi ko ito may offer sa inyo. Ito talaga, ano to? Ito legit ito na panglindol. Tingnan nyo. Oh. Ako po, bumili ako niyan para sa pamilya ko, para sa mga mahal ko sa buhay, na alam ko talagang ano siya, necessity. Kailangan mo yan. Ibig ko sabihin, kung concern ako sa pamilya ko, dapat concern din ako sa inyo. Kaya ino-offer ko sa inyo, mga best friend. Okay? Sa lahat ng gustong mag-avail. Ito hindi yan tools na pang-construction, pero tool din yan na para sa kaligtasan. Sabi nga ni Kuya Kim, ligtas ang may alam. Masasabi ko, ligtas ang may alarm. <laughs> Di ba? Kasi pagka madaling araw at lumindol at tulog tayo, baka lalo mapasarap ang tulog natin. Pero pagka nagising ka at pinakiramdaman mo dire-diretso ang lindol, it's time to wake up and run for your life. Di ba mga best friend? Kaya yan ha, sa lahat po ng gustong umorder, umorder po kayo. Pwede po kayong mag-chat na lang din sa ating messenger account sa Ephraim's Shop.
Ephraim Shop ang puntahan mo. I-click mo na ang kanyang video. Subscribe ka para updated ka dito.